Nandito po ako ngayon sa Alicia Grill Restaurant.
Ano pwedeng kainin dito?
Ito po yung mga paninda nila.
Wala daw silang atsara. Ay, hindi pa po.
Ito po yung mga pagkain nila.
Oh, sige, sige, ikaw.
Ito po ay palitaw. Ordinary days po kaya wala masyadong luto.
Wala ko tinawagan mo ngayon. Kasi dumating na siya kahapon.
On the way na siya.
Laman ng kanilang freezer. Ito lumpia, longganisa, tocino. Saka may fishball din po. Yan. Oh.
Meron dito.
Wala nga dito dun sa kaibigan niya.
Wow!
Yummy.
Salamat.
Wow!
Ay, pareho sila ni mama niya.
Oh, may sabaw. Wow!
Parang ang cute ng inasal.
In-order natin, Rice with garlic.
Magta-typhoon na, magigising pa. Tapos magagala ka, sabi ng mga anak ko.
Eh,
Kaya walang gala. No, hindi naman dumating si Typhoon, hindi naman dumating si Jishi.
inasal.
Kami, ma'am,
Ang sausawan po is toyo na may sili with Coke.
Nakabili
Saan? Sa Laguna?
May sabaw po.
Oo. Sa Laguna lang naman Uminom siya ng
It's 9,099 yen.
Hindi naman first time, paminsan-minsan.
Adang. Ayan po. Linaga, tama?
Pahingi pa po ng isang lalagyan ng
Oh. Ang galing. Ang galing, galing. Ang galing.
Yun.
Nasa Filipino food po kami. Ah, restaurant pala food tuloy.
Wala. Wala doon.
Wala. Soy, ano, toyo lang. Tapos,
Ah, yung nilalagay dito.
Oo, lagay ko sana dito. Sarap.
Kain po tayo.
Ay, nakita yung face ko. Lumabas ako.
Hindi ka pwede.
Star yan.
Hindi, okay lang.
Lalagyan. Pwede naman lagyan ng ano.
Ah, okay lang. 7 years, 8 years na rin ako din nag-aano niyan.
Yan.
Nagpe-Facebook.
Hindi Facebook sabi ano.
Ah, YouTube. Ano, mula nung namatay yung kapatid ko.
Ah. Ako kasi ito na to.
Mas malaki kita sa ano YouTube.
Pag maraming viewer.
Uy, may ano, nakakakuha nga sila ng plaque dyan sa YouTube.
Malayo pa ako dyan, bunso. Pag umabot ka ng 100. Oh, ba't Eh, subscribe.
100 like o 100 views? Ah, subscriber.
Anak, are you finished this too?
Mapaparami ka ng kain ng kanin pag
Ay, oo, parang kulang tong ano, kanin na to.
Eat your rice too, Saki.
Kaya lang, dapat may space yung ano, may space yung halo-halo.
Ah, oo, ilagyan.
Ay, nito. Wala, tugtog.
Ang sarap.
Sarap namang ano, tugtog.
Ah, tadakimasu.
Hindi rin na rin tayo nakakapag-karaoke. Dati kami na Ate Bing. Isang beses sa linggo nasa loob ng karaoke. Halos doon na tumira.
Ngayon wala na.
Ngayon wala na.
Busy-busy na kasi, no?
Pag hiwa-hiwalay na talaga ng trabaho, no?
Awanay na.
Oo.
Lalo pagkakain ko pa yung sa katulong eh.
Tapos,
Ano kayo?
Painumin mo siya ng ano ba?
Tubig.
Salabat kaya? Gusto niya kaya yun?
Sugar siya eh.
Oo.
Ano, umiinom siya ng gamot.
Ah, sa ano yan?
Inuubo-ubo siya. Ah, aircon.
Sa init. Sa init.
Init lamig.
Kung tayo nga matanda, eh, nagaganyan din eh.
Yung asawa ko kasi, so naka-aircon kami pagka natutulog. Yung asawa ko nilalamig, pinapatay niya. Ito, naiinitan, pinagpapawisan.
Mm.
Ang paulit-ulit hanggang sa'yo, nagka, ano na siya, sinisipon na siya.
Sa amin din. Ganyan, alam mo ba, bumili akong ganyang electric industrial.
Oh? Ang laki naman.
Kami ni Kuya.
Para ka naka-helicopter niya sa loob ng bahay.
Oo. Alang, number one lang siya kasi di mo siya ma-two, ma-three. Kasi, <laughs> ano, yung ingay niya pati.
Lilipad lahat ng gamit sa bahay.
Di ka magkarinig. <laughs>
Malayo na nga tayo.
Ano siya maingay?
Maririnig ka ng mga kapitbahay. <laughs>
<laughs> Sobrang lakas.
Masarap ng sabaw. Masarap po yung sabaw.
Pag nag-video call tayo, ang daldal-daldal mo.
Pero,
Pag nasa personal, mahiyain ka.
oo.
Wala na. Baka pagka nakakain.
<laughs> Namiss ka namin.
Ang tagal eh.
Oo.
Gomen ne. Isa ako sa mga salarin.
Last na,
<laughs>
parang kita ko kay Saki, ano pa eh, yung dun sa, ano, Kawajima, kila Ma'am,
Ah, Yung image niya, oo. Ang tagal na din.
Puyo, puyo yata yun, Haro.
oh, hindi ko, parang ano na eh,
Aki yun, Aki.
oo.
Ah, kasi maginaw yun eh. Nanginginig ako habang naninigarilyo ako sa labas eh.
Nakalahok eh.
Ay, dito, parang yun pa yung ano ko sa kanya eh. Ano yung patis?
Kailan ba?
Hindi.
Ose.
Vinegar.
Ay, may nakalagay talaga.
Mm.
Original na ano.
Mm-mm.
Baka naman pwede pa ako maging
Maglaro ka ng patis, baka
Ah, may
model nito.
ma...
patis! Patis siya!
Oh.
Patis?
Pati siya.
Baka po pwede naman ako maging model nito.
Binigay yung nakasulat pero pati
Ilagay ko sa ano.
Wow!
Wow!
Dito tayo sa likod.
Oo. <laughs>
May matsuri na.
Ito po ano, paano to? Kare-kare.
May matsuri na siya.
Ito po yung sausawan. Panghalo pala. Oo, di ba?
Answer to my question.